Oh. Ah,
Good morning, Boss Pugoy.
ah, sapatos ko, tsaka ano, medyas. Pati mo yung medyas.
Oo, oh, medyas. Hanggang dito.
<laughs> Ayan mga boss, kape muna po tayo.
Para malaki.
Ah, timpla ni Jao Mata dito sa Plaza San Agustin Project. Okay na. Diretso po yung mga posting gawa nila dati. Kaya yung butterboard natin pwede siya dito sa side. Hanggang doon. Robin ano?
Robin Padilla. Robin Padilla.
Ayan, si Robin Madrid.
<laughs> Robin Patakla, boss. <laughs>
Ayan. Cool na oh. Nakapaikot po yan hanggang dito. Good morning po mga boss. Plaza San Agustin Project. Dito po tayo sa pinapagawa ni Boss Pugoy. Ah, good morning, good morning. Dito muna po si Jao Mata mga boss. Oh. Ah, ano yan?
Good morning, mga boss. Kape, boss, sa'yo.
Ano yan? Ayan, kape. Binigyan tayong kape ni Jao Mata. Ano, may bayad to, Jao Mata?
Wala. Anong bayad dyan?
Walang bayad. Sa atin, walang bayad. Kay Boss Pugoy, meron.
Meron, Boss Pugoy.
Oh.
May bayad dyan.
Ano, sapatos?
Sapatos.
<laughs> Oh, siya, sa atin, Boss Pugoy.
Boss ako. Boss Pugoy.
Ah, ah,
Good morning, Boss Pugoy.
ah, sapatos ko, tsaka ano, medyas. Pati mo yung medyas.
Oo, oh, medyas. Hanggang dito.
<laughs> Ayan mga boss, kape muna po tayo.
Para malaki.
Ah, timpla ni Jao Mata dito sa Plaza San Agustin Project. Ah, update muna po tayo dito. Ah, asinta, asinta ng mga tropa natin, asintada na po tayo. Tapos ah, mamaya update din po tayo dun sa Caniguan Project kay Ate Aida. Shoutout po Ate Aida. Ah, maglalagay sila ng ano ngayon, ng sliding window si Boss Julius. Kaya mamaya punta po po tayo doon, pero update muna po tayo dito sa tropa natin dito. Lay-layout natin yung ano, yung asintada nila. Ayan, si Boss Mark. Good morning, good morning.
Good morning.
Ang caretaker po niyan yan ni Boss Pugoy mga boss. Ayan, bali tatlo na po yung gumag gagawa natin dito. Si Jao Mata dito muna po siya. Para may makasama silang mag mag-alo.
Kami mga boss. Kami muna tayo bago mag-umpisa ng trabaho.
Ang, ang ganda ng lalagyan mo ng kape ah.
Oo. Plastic.
<laughs> Plastic. <laughs> Bagay na bagay sa'yo, no?
Oo.
Uh,
Mababasag ba yan?
Hindi, di mababasag to kahit, kahit ano yun to, di mababasag.
ayan, dito ka muna ha.
Oo, dito muna ako mga boss.
Iwan mo, iwan muna si Master George doon.
Oo, yung mas master.
Oh, kasabi pa yung Master George.
Master, cash out.
Ay, abi, masabing, masabing.
Ha? Boss Abing, cash out. Magbago ka na.
<laughs> Jarvis Sugao.
Oh, Jarvis to ka, magbago ka na.
Taga-Rayat.
Garayat.
Uh, uh, <laughs> ayan. Ano po, uh, tansi, yesa po. Tapos ulugan natin yung mga poste para gawa tayo ng mga butterboard dito. Ayan, dito po sa kabila, okay na rin po to. Ah. Matulid lang yung poste. Okay na. Diretso po yung mga posting gawa nila dati. Kaya yung butterboard natin pwede siya dito sa side. Hanggang doon. Tapos lagyan natin ng tansiyan ha. Diretso yung asintano, Pax.
Tatanga sira na yan, oh. Kaya kayo ng bike eh? Kuya. Tatanga sira na yan.
Sabi niya nga magawa.
Ya, mag-prepare ka ng ano ha. Ah, uh, hollow block yung sa taas.
Oo.
Para may magamit sila. Ay mga boss, ito pala si Master Pogi oh. Ruru!
Boss.
Ruru Madrid. Ah, kasama si ano?
Piling Pogi, boss.
Feeling Pogi. <laughs> Master Pogi tsaka si Feeling Pogi.
Piling Pogi.
Tapos kasama si Jao Mata, na pinaka-pogi. Ito.
Kasama-sama ang ano?
Ano? Tatlong ano?
Kasama-sama ang mga pogi. <laughs>
Master Pogi, Feeling Pogi, ang pinaka-pogi.
Pogi.
Ayan, dito po si Master Pogi. Andito na naman dati sa Caniguan Project sa pumupunta. Okay na. Start na po yung pag-asinta po natin mga boss. Ayan. Nag-i-estimate na si Master Pogi ah. Ano, gusto mo, gusto mo bilhin yan?
Binibilang ko ng buhaya, boss.
<laughs> Baya.
Putang ina. Six. Ang daming buhaya, no?
Baya, parang, parang ano, parang
Lolong.
Lolo, ano? Ah, Ruro, Ruru Madrid. Yan, nagdala po tayo ng ano, mga scaffold. Yung ano, sakyan ha, kalakalale ka. Para po sa gamit na dito. Tapos, asinta na sila dito sa taas.
Ayan, C H B laying na po tayo dito. four, four hollow blocks ang ginamit natin. Tapos ten millimeter na real bar.
Ano na naman yung masok mo ini?
Ano, masunod na si Jamata, mga boss.
Oo.
Ano masasabi mo, Ruru Madrid?
Ah, boss?
Kay Ro ano, Robin?
Robin, boss?
Robin.
Robin ano?
Robin Padilla.
Robin Padilla.
Tsaka si Ruru Madrid.
Ro- Robin Patakla, boss. <laughs>
Ayan. Masunod na, oh. Nakapaikot po yan hanggang dito. Tapos yung dito sa C R mataas.
Dito na, dito na. Dito na ka masunurin, dito.
Okay, iwan muna natin si ano to, si Ruru Madrid at saka si Robin Padilla. Ah.
Kita mo.
So ayan mga boss, punta muna po tayo sa ano, sa Caniguan Project para po update. O Pax, meron ka ng bagong mason ah. Si ano, si <laughs> Ayan, Caniguan Project po tayo.
Feeling pogi.
Andun yung mga installer natin ng aluminum window.
Bata ko yung kita.
Ito, ito yung pinaka-frame niya. Woodlock, brown. Custom material yan ah. Dito, dito na si Master mag ano, magle-layout ng closet. Dito. Ito tatanggalin tong ano. Ito para lagay mo lang dito ano. Itong ano, itong fiber cement natin, cement board. Ayan, ito po yung fix dito. Tapos temp, uh, ano pala, uh, yung ano natin, yung glass natin dito. Reflective. Reflective glass po yung lalagay natin dyan. Kulay brown din.
Kami buktod sa
Ayan, pagkatapos to, ito naman yung lalagyan nila ng frame. No, Mister Cole.
Ah, hi! <laughs>
Yamata, kasaute pa.
Jauh deh.
Jawa ba?
Balik.
Shout out! Jawa ba?
Andun sa ano, sa ano kay kay Boss Bogoy, si Yamata.
Nakuha niya ang pangarap niya, boss.
Oh, nakuha, nakuha ang pangarap.
<laughs> Si Boss Bogoy. Si Boss Bogoy naman.
Makukuha niya yung sapatos niya.
Ah, si Boss Bogoy naman ng ano, ah, di, ah, dinedenggoy niya. <laughs> Tapos yung dito, yan, nakalagay na yung mga frame. Ano na lang po yan, silicone. Tapos yung mga window na. Ito. Silicone na lang po, at saka yung kanyang lock. At saka alignment. Ay. Oh, ito ang masilya. Pwede na natin lagay yung mga takip niya para malagyan ng list sa taas saka sa ilalim. Ito, nakalagay na rin yung ano dito. Yung mga salamin. Yan, bigyan na yung T V console natin. Tapos si master nandito na sa master bedroom. Ito, yung ating closet dito. Ito, nakalagay na to. Nakalagay na yung ating window na awning. Ayan o. Awning photo. Tatlo, tatlo yung, yung awning niya. Tsaka rito. Ayan. Ito fix po to, fix. Yun lang po yung may ano niya, yung may awning, yung tatlo. Closet. Tapos meron siyang lalagyan ng T V rito. Closet din doon. Tapos vanity dresser, yun dito. Yung kama, dito siya. Board, airboard niya dito. Para yung T V nasa harap niya.
Lagay.
Tapos nag, naglagay, naglagay na rin tayo ng mga concealed sa mga sa mga takip ng closet natin. Ayan. three oh four po yan, three oh four. Na concealed. Tatlo. Tatlo po siya.
Yan. Tinatanggal muna ni Mister Cole yung alikabok bago mag-silicone na Mister Cole.
Oh, para masilikon na. Para matapos na.
Oh, shout, shout out kay Abing, Jervis nga.
Boss Abing, magbago ka na.
<laughs> Wala, wala si Jamata dito. Kaya si Mister Cole na lang. Ah, biglang dumilim ah, Mister Cole. Anong ginawa mo? Ah.
Ay,
<laughs> Ayan, meron ng mga salamin, yung ating mga window. Awning, awning po yan, oh. Yun. Reflective na brown. Na Boss Julius. Tapos T V console. Kasama na sa ano, sa ating closet. Yun. Okay, Mister Cole.
oh, ang ganda. Ang ganda ng bahay. <laughs> Ang ganda mo.
Uh, oh, cash out, cash out.
Kasat, kasat!
Uh, <laughs> Boss Abing.
Bawal, bawal mag, magpagod, Sabado.
<laughs>
Cash out pag nanalo.
Cash out, cash out.
Yan mo si ano, Mister Cool, si Mister Ang.
Ayan. Oh, time check po tayo. three. Uh, twenty-five.
Mister Cool and Mister Ang.
Tapos, meron pa tayong ano, merienda. Kay Ate Aida. Eto. Uh, pizza. Mas, ayun oh. Yari na naman si Yamata dito. Mali Master. <laughs> Si Yamata, yari na naman. Oh, mamaya na lang. Okay, merienda muna tayo.
Mm.
Oh, tapos meron pang Coke. Hmm. Sito at saka Coke. Ayan. Ayan mga boss.
Gas ng kamay.
Merienda muna tayo. Ayan oh. Hey, well, ah. Ajay. Merienda.
Na, na, na.
Hmm.
Painin ko na ng basura kayo.
Ay mga boss, maraming maraming salamat kay Ate Aida sa libreng ano. Tapos meron pang Coca-Cola. Yamata, yari ka dito. Ah.
May pizza pa.
Ay, lalaki makmakan ni subo ya, subo ka rin naman ng Pinoy. Yan naman makatutok ka kaya. Subo ya.
Ikaw makay, ikaw makay yalo.
Dati na ka.
Ikaw makay yalo.
Dati na ka basi.
Ano? Ini ka, ini ka.
So,
Ano eh?
ato lang ya, subo ya, subo ka ng Pinoy ya. Naman makatutok na yung camera sa'yo.
Wala.
Boss Mariet, thank you sa merienda.
Kaya kay Ate Aida.
Baka mo jaw, kaya niya na ba?
Andiyan, sarap oh. Pizza oh. Wala ka dito.
Nandun sa ano, kay Boss Pugoy, si Yamata. Hinihintay, hinihintay yung sapatos.
Hindi tayo sa balas na.
Oo.
Kay eleven ano?
Ano bitas?
Meron pa yan.
Naku, tinanggap lang.
Isa pa, isa pa.
Mm.
Apa bitas na? S eleven?
Ang kaya ko doon ko eh. Ayan mga boss, may lock na. Ay. Tapos naka-silicone. May silicone na yan oh. Tsaka ito. Okay na. Tapos yung mga ano, yung mga takip, in-install ko na. Pero alay na lang po yung kulang dyan. Tsaka lagyan natin ng ano dito, liston. Yan, vanity dresser. Ilaw na lang po yung kulang dito dahil may abang na tayong ilaw. Tapos drawer, tatlo. Okay na, tapos na naman ang isang linggo mga boss, mga master. Tapos na naman.
Uwi na, uwi na.
Mm. Ah, malinis na. Naglinis po tayo bago tayo umalis.
Tambay na, boss.
Ano pa? Halika pa. Ayan. Ah, nilalagyan ng silicone ni Boss Julius. Hindi sa harap. Ito, nakatambak na po ito. Yan dito. So, yan mga boss. Hanggang dito na lang po yung vlog natin mga boss. Uh, maraming maraming salamat po. Uh, God bless po. Uh, see you sa next video na lang po. Kita-kits lang po tayo mga boss. Okay, thank you.